Yo mga katongs, ayan, nakauwi na nga po kami ni Sir Joji. Ayan. Nalobat yung GoPro ko eh, kaya yun, marami kaming pinuntahan doon sa Hain. May mga tinanong kami, nagtanong din ng yero. So hindi ko na nga lang po na i-vlog. Doon pa lang po sa gawaan ng mga transformer at saka ng mga motor ng tubig, nalobat na. Yun nga po, una, nagpatorno po kami ng cap sa tubo. Nilagyan ng tubo, binutasan yung takip para kasi lalagyan ng straw yung dating poso. Butas na kasi yung unang tubo, ano, i-strawan. So kailangan kasi may kanyon, may kakapitan sa ibabaw, kaya pinabutas yung takip noon at saka pinawelding yung tubo. Tapos ayun, pinagawa namin yung bomba, yung mano-mano. Bumili na sa patilya at saka pinahinang. Tapos ayun, dumiretso kami doon sa Castellano sa gawa ng motor ng tubig. Pinagawa po yung motor ng tubig nila dito dati. So okay naman, nagawa naman ho, ano. Tapos ayun, bibili sana kami ng bibi dun sa Hain, sa San Leonardo, yung nadadaanan ko madalas sa tapat ng subdivision. Kaya lang walang stock kanina, puro itik yung nandun. Tapos umikot kami ng Hain, nagtanong ng yero. Ayun, 2:00 na siguro kami nakauwi. Tapos pag uwi namin kanina, kinabit ko na to, yung inipoxy ko po kahapon na yung tangke ng tubig na hinati ko. Tapos nilagyan ko ng drain o patuyuan. Ayan, kinabit, nilagay ko na nga po dito para ito naging lubluban na nga po ng mga Peking duck. Tapos nilagyan ng tubig. Then tinumpok ko lang po yung gilid para masampahan. Tapos nilagyan ko ng buhangin. O, ito naman po yung patuyuan niya. Tingnan niyo po. Ito yung binubutas ko kahapon at nilagyan ng epoxy. Ayan, ayan, tuyo na. So ayan o. Yan yung patuyuan niya. Ang tubig niyan kakalat dito sa kalamansi. Ayan. Oops, sara na natin. Magiging tubig dito sa kalamansi yan. So yung isa dito namin nilagay sa para naman sa bibi. Ayun. Wala pang tubig, wala pa namang bibi. <laughs> Wala kasi kaming nabili. <laughs> Magduduktong na lang ng hose si Sir Joji dito para pantubig doon sa kabila. So ganun din ang forma, no? May patuyuan din yun. So at least eh, imbis na simento, yan na yung pinagawa ni Sir Peter. So okay nga naman, ayan, malalim pa po yan. Ayos na ayos yung Peking duck kanina. <laughs> Ayan, naglangoy na nga. Okay. So ayan, uwi na rin ako. Mag alas 4. So sabi ko bukas na lang naman. <laughs> Bukas naman ano. At maaga tayong umuwi. Baka patabang ko yung ano ngayon, yung okra. Ito yung mga manok ko. Ayan, gaganda. Ayan, kailan lang sisiw eh, ngayon kalalaki na po. Galing po kay Sir Pete, ay kay Sir Wency. So yan, yung bibe, hahanap ko si Sir Peter mamaya sa online. Baka may nagbebenta doon sa tabi-tabi. So okay naman na. Ready na yung kulungan ng bibe. Talagang bibe na lang ang kulang. Yan mga katongs. Gayak-gayak na rin ako. Uwi tayo. Ayan, 3:30. Kuha sana ako ng ano, ng dahon ng ampalaya, bukas na lang. Habulin ko yung anak ko. Mag-uwi ng alas 4 eh. Kapal na ng ano, ng citronella. Magpapataba pa ako. Bukas na lang. Sige po. Hello mga katong, ayan, nakauwi na nga po ako.
Hmm?
Tapos, ayan, bumili ko ng 2 kilong yara. Ito po. Ipapataba natin sa okra. Tapos ulitin ko na din yung pataba niya sitaw. Ano yung ano?
Bato ba yan? Bato?
Oo, batang makulit. <laughs> Ayan.
Bakit may inunin yan?
Bali, magpapataba tayo. Isang takal nito na pataba. Tapos isang timba. Tsaka natin ididilig sa
Talagay mo dyan? Ha?
sitaw.
Sitaw?
Yung mga katong, ito na nga po yung sitaw natin. Ayan o. Nakagapang na.
Gagapang natin. Yan. Ito, babaliin natin. Hindi muna natin papaakyatin sa taas. Talagang hindi mawawala yung basura dito. <clears throat> Ito yung pandidilig natin sa okra. Yan. Tapos ito pantatakal natin.
Tsaka natin tutubigan. Yan. Halo na po yun. Tapos ididilig natin.
Ito yung ginambulan ko nung isang araw mga katongs. Ay, ganda ng pagkagambol natin tapos mapapatabaan pa. Okra na, napakarami. Ay, si Mrs. nagdidilig. Nagdidilig doon sa dulo.
Pangalawa. Pangalawa, timba. Aarangkada na ito pagka yan ay tumalab.
Bukas umaga, pataba to eh. Yung mga katong sa ayan, tapos na tayong magpataba ng okra, sakto. Ginabi na, kaya naputol na yung vlog natin. So, bukas, tingnan ko kung makabalik ako kay Sir Peter kasi balak ko mag-grass cutter muna sa mga pilapil. Tapos, papatabaan ko yung mga sitaw. So, tingnan ko bukas. <laughs> Ayan, maraming maraming salamat kay Sir Peter. Ano, ayan. Tapos, yun, shout out po sa lahat. Kay Ate Marity Vida Gutierrez, shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa suporta nyo at sa napakalaking blessing na binigay nyo. At syempre kay Tita Cora Cruz, yan. Maraming maraming salamat po muli sa maagang regalo at malaking blessing na binigay nyo. So, hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Kita-kits po tayo sa next upload. And bye-bye!